E ano kung hindi ka pansinin ng mundo? E ano kung deadmahin ka ng mundo? Hindi itong mundong ito ang tahanan natin. Ang mundo at ang mga ino-offer nito ay lilipas at lilipas din. Nakalagay po sa Book of Hebrews, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. So it's about time malaman natin sino ba yung kalakasan natin, sino ba ang confidence natin, bakit tayo malakas? Sino ba talaga yung mananatili? Yan ang walang, ayan ay walang iba kundi si Jesus Christ, ang ating mahal na Panginoon, the God of Gods, the loving Savior, na nagmamahal sa atin. Maski Kristiyano ka na, yung pinagdaraanan ng ordinaryong tao, pinagdaraanan mo pa rin. Walang exemption doon. But ito po ang exemption. We have Jesus. Kakaiba po tayo. Tiyak, kung meron kang pinagdaraanan, Jesus will get through you to that kind of situation. Kung ano man yan, hindi mo man gusto yan, natural, hindi mo gusto yan, kung pangit man yan, ano. Pero itong gusto ko pong sabihin, walang anak ng Diyos ang pinabayaan niya. Mahal na mahal tayo ni God the Father because of Jesus. God is our Father. Alam po ba niyo nakalagay dito sa First John chapter three verse one? See how the Father loves us, for He calls us His children. Nangyari ito nang tanggapin natin ang Panginoong Hesu Kristo as our personal Lord and Savior sa ating pong mga buhay. It's all about Jesus. It's all about His goodness. It's all about His grace. At ngayong mga anak na tayo ng Diyos, tayo ay may bago ng identity. Wala na ang lumang pagkatao natin. May nagtuturo po kasi kanina, although hanga ko sa, past, do sa preacher na yan, ano, pastor man, tawag, whatsoever. Hanga ko sa kanya sa eschatology, pero parang, parang sumablay siya ron sa isang turo na ang Christian daw, ang born-again Christian daw, may dalawang nature, yung old nature at saka new nature. Kasi raw, uh, yung dating pagkatao raw natin nananatili pa. Wow, taliwas yan doon sa sinasabi ng Second Corinthians five seventeen. I have my Bible here, basahin natin. Second Corinthians five seventeen. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed, and behold, all things become new. Yung huli, ano? All things become new. Ang pinag-uusapan dito, sinful nature. Wala na yung sinful nature ng isang born-again Christian dahil pinalitan na ito ng bagong nature. Nature na ni Jesus ang nasa sa atin. Bakit tayo nagkakasala? O, syempre, nasa laman pa rin po tayo. Pero hindi ang laman ang titignan ng God the Father. Ang titignan ng God the Father, yung perfection natin kay Jesus, yung ating, ano, bagong pagkatao. Ibinihis po yan sa atin. That's the righteousness of Jesus.
Kaya if you are a born-again Christian at nakatitiyak ka naman na tinanggap mo na si Jesus sa puso mo, I would like to congratulate you. You have a new nature, you have a new passion, passion for Jesus. Kung dati passion mo sa mundo, sa mga lumilipas, sa mga kung ano-anong walang kakwenta-kwentang mga bagay nung araw. Ngayon si Jesus na ang priority natin. Mag-subscribe ka na dito. Dito mabless ka, magiging maligaya ka. Dito si Jesus lang ang bida. Dahil ganyan naman pong talaga. Ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, God of Gods, ang dapat mataas si Jesus. Thank you, and Jesus truly loves us all.